Ang San Miguel Holdings Corporation, SMHC, ang infrastructure arm of San Miguel Corporation, SMC, ay naghanda upang masecure ang 8.01 bilyong pesos kontrata para sa proyekto ng Boracay Bridge matapos na walang mga nakikipagkompetensya na mga bid na isinumite, ayon sa Kagawaran ng Public Works and Highways, DPWH.
At bago natin ituloy, kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-click na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong upload video.
Walang ibang mga panukala na dumating sa pamamagitan ng deadline, sinabi ng grupo ng komunikasyon ng DPWH sa isang mensahe ng Viber sa Business World sa katapusan ng linggo, na binabanggit ang impormasyon mula sa Office of Planning and Public-Private Partnership, PPP. Ang SMHC ay binigyan ng orihinal na katayuan ng proponent para sa unsolicited project, na nagsasangkot sa financing, disenyo, konstruksyon, operasyon, at maintenance ng isang sistema ng tulay na 2.54 kilometers kabilang ang isang 1.14 kilometer limited access bridge na makakonekta sa Caticlan sa Malay, Aklan sa Boracay Island. Ayon sa PPP Center, ang iminungkahing tulay ay magtatampok ng pampublikong pag-access sa transportasyon, mga daanan ng pedestrian, bikeways, at mga probisyon para sa mga linya ng utility tulad ng power, telecommunication, supply ng tubig, at sewerage. Sa ilalim ng mga patakaran ng PPP, ang mga potensyal na mapaghamon ay binigyan ng 240 araw ng kalendaryo mula sa pagpapalabas ng mga dokumento ng paghahambing na hamon noong ika-20 ng Pebrero upang magsumite ng mga counter-proposal, o hanggang October 18. Ang gobyerno at SMHC ay nagtapos ng mga negosasyon para sa proyekto noong July 19, 2024, habang ang panukala ay naaprubahan noong January 24, alinsunod sa Republic Act No. 11966 o ang PPP Code ng Pilipinas. Sinabi ng DPWH na ang tulay ay naglalayong magbigay ng all-weather at ligtas na pag-access sa pagitan ng Boracay at Caticlan, pagbutihin ang pagtugon sa kalamidad at emergencies, matugunan ang mga solid and liquid waste management issues, at suportahan ang ekonomiya na hinihimok ng turismo ng isla.
Magbibigay ang tulay ng isang mas maaasahang pag-access sa all-weather para sa mga sasakyan at pedestrian, pagpapabuti ng mga oras ng pagtugon sa panahon ng mga emergencies at bagyo kapag nasuspinde ang mga operasyon ng bangka. Ang tulay ay magbibigay ng isang consistent way upang makarating at mula sa isla, anuman ang mga kondisyon ng dagat. Samantala, ang SMC ay makabago sa Godofredo P. Ramos Airport sa Caticlan sa pamamagitan ng unit nito, na Transair Development Holdings Corporation Megawide Construction Corporation ay natap upang magdisenyo at magtayo ng new passenger terminal sa ilalim ng patuloy na pagpapalawak ng paliparan. Opisyal na ginanap ang groundbreaking noong July 14, 2025, ang inaasahang petsa ng pagkumpleto ay 2027. Ang bagong terminal ay idinisenyo upang hawakan ang 7 milyong mga pasahero bawat taon, makabuluhang pagtaas ng kasalukuyang kapasidad ng paliparan. Ang bagong two-story terminal ay sumasaklaw sa higit sa 36,000 square meters at isama ang anim na boarding bridges, 36 na check-in counter, at mga pasilidad sa imigrasyon at kaugalian upang mapaunlakan ang mga internasyonal na pagdating at pag-alis. Ang proyekto ay naglalayong mapagbuti ang daloy ng pasahero, bawasan ang mga oras ng paghihintay, at maglingkod bilang pangunahing gateway para sa Boracay nang hindi nangangailangan ng pagbiyahe sa pamamagitan ng Maynila. Samantala, ang pangunahing pag-update ng proyekto ng Visayas Bridge ay ang pangalawang proyekto ng San Juanico Bridge, na nasa detalyadong yugto ng disenyo ng engineering at na-target para sa pag-sign ng pautang sa February 2026 at konstruksyon upang magsimula sa pamamagitan ng December 2026. Ang bagong 2.6 kilometro na tulay ay tatakbo kahanay sa kasalukuyang San Juanico Bridge at inaasahang makumplito ng December 2030, kasama ang umiiral na tulay na pagsasara para sa buong rehabilitasyon pagkatapos ng bagong open. Samantala, isang Luzon ang link ng Visayas Underwater Tunnel sa buong San Bernardino Strait ay iminumungkahi din. Samantala, ang iminungkahing proyekto ng tulay ng Cebu-Bohol ay malayo sa katotohanan hanggang sa huling bahagi ng 2025 dahil sa kakulangan ng isang feasibility study.
Habang ang ilang mga sources ay nagbabanggit ng isang iminungkahing tulay na magkokonekta sa Cordova, Cebu, sa Olango Island at pasulong sa Getafe, Bohol, at tinansya ang gastos at haba nito, ang mga opisyal na pag-update ay nagpapahiwatig na ang proyekto ay nasa isang maaga yugto ng konsepto. Ang mapaghangad na plano ay naiulat na nagsasangkot ng isang 25 kilometro na tulay na magkokonekta sa Cordova, Cebu sa Olango Island, at pagkatapos ay patuloy na Getafe, Bohol. Ang proyekto ay tinatayang nagkakahalaga ng halos 90 bilyon dollars at inilaan upang mapahusay ang koneksyon sa rehiyon, turismo, at paglago ng ekonomiya sa Visayas. Pinabuting kalidad ng buhay dahil sa mas mahusay na transportasyon ng mga kalakal at tao. Bawasan ng tulay ang oras ng paglalakbay sa pagitan ng mga isla, na ginagawang mas madali para sa mga tao na ma-access ang mga trabaho at serbisyo sa Cebu, at para sa mga turista na bisitahin ang mga atraksyon ng Bohol. Ibababa din nito ang mga gastos sa transportasyon para sa mga kalakal.